Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang isang sikat at bantog na Diplomat Hotel sa Baguio. Ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe, like and share, at pakitap ng notification bell dyan sa baba para manotify ka sa mga ibang video ko pa na kagaya nito.
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
Ang Diplomat Hotel ay isang dating hotel sa Baguio City, sa bansang Pilipinas. Ito ay itinayo noong nineteen thirteen bilang bahay-ari ng mga Dominikano bago ito ginawang hotel noong nineteen seventy-three. Ngunit matapos ang isang trahedya noong World War Two, kung saan maraming pari at madre ang pinatay sa lugar ng mga Hapones, ito ay isinara at naging abandonado. Ngayon, ito ay tinatawag na haunted site at sikat sa mga ghost hunting activities. Ang Diplomat Hotel sa Baguio ay isang yugto sa kasaysayan na puno ng misteryo, kababalaghan at makasaysayang karanasan. Itinatag ito bilang isang retreat house ng mga Dominican Friars noong maagang bahagi ng ikadalawampung siglo na unang naglalayon na magbigay ng lugar para sa panalangin at pagninilay-nilay sa gitna ng kagubatan at kagandahan ng Baguio. Sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang Diplomat Hotel ay naging lugar ng kalungkutan at pagdurusa. Ginamit itong kampo ng mga tumatakas na sibilyan mula sa mga karahasan ng digmaan. At dahil dito, maraming trahedya ang naganap sa lugar na ito. Ang dating kapayapaan at katahimikan ng retreat house ay naglaho at sa halip, ito'y naging saksi sa pagdaraos ng digmaan at pagdurusa ng mga tao.
Pagkatapos ng digmaan, ang gobyerno ang bumili ng lupa at binigyang buhay ang Diplomat Hotel bilang isang hotel at pook ng panirahan. Ngunit sa paglipas ng panahon, lumaganap ang mga kwentong may kinalaman sa kababalaghan sa lugar. Maraming mga kwento ang nagsasalaysay ng mga multo at kababalaghan na naranasan ng mga bisita at tauhan ng hotel. May mga kwentong naglalarawan ng mga multong naglalakad sa mga pasilyo, mga malalakas na tunog na hindi maipaliwanag, at iba pang mga kababalaghan na hindi kayang bigyang paliwanag ng siyensya. Noong nineteen eighty-seven, ang Diplomat Hotel ay isinara at hindi na binuksang muli bilang isang hotel. Ngunit, kahit na nakasara na ito bilang isang establishmento, nananatili pa rin itong puntahan ng maraming tao, hindi lamang dahil sa kanyang makasaysayang arkitektura at makapanindig balahibong kwento, kundi pati na rin sa misteryo at kababalaghan na bumabalot dito. Ang Diplomat Hotel ay naging sentro ng interes para sa mga ghost hunters, mga turista, at mga lokal na nagnanais na alamin ang kababalaghan sa lugar. Marami ang nagtangkang lumapit sa Diplomat Hotel upang mag-ambagan ng kanilang mga karanasan at patunayan ang mga kwentong may kinalaman sa mga multo at kababalaghan. Ito'y naging isang lugar ng paglilibang, pagtataka at pangungulila sa mga nakaraang karanasan na hinding-hindi kayang kalimutan. Nang minsang umakyat kami sa Baguio at nabisita namin ang Diplomat Hotel, ganito na ngayon ang itsura ng hotel na ito.
Ayan, kung nakikita nyo, nineteen thirteen siya kinonstruct, tapos natapos ng nineteen fifteen. So, two years siyang itinayo. Two years siyang ginawa. Ito lang. As in the, the whole hotel na ganito lang. Dalawang taon. <laughs> Imagine mo, dalawang taon. Tiyaga ng mga gumawa nun, no? Grabe, dalawang taon. Sino kaya yun? Siguro konti lang yung manggagawa dati. Hindi pa nila, di ba, ano?
Oh, mano-mano pa. Tsaka wala pang mga masyadong.
Hindi naman ano talaga yun eh. Ah, hindi ay hollow block yung tulad ng
Pero tignan mo, ang antindi ng pagkakapulido, di ba? Kasi ang tagal na niya, pero nakatayo pa rin siya ng ganyan.
tagal na, no?
Walang magtatagal ng ganyan sa, sa ano lang, sa hindi ba sa basta-bastang materyales lang. Tsaka parang wala pa talagang binago sa kanya, di ba? Walang iniba, walang yun at yun yung pagkakagawa niya. Hmm. May nagsasabi na dati daw hindi raw to matataas yung mga puno. Like yung mga pine trees na to. Wala pa raw yan. Siyempre sa paglipas ng panahon, medyo tumaas-taas na sila at lumaki na.
Bagamat umiiral pa rin ang mahigpit na seguridad dahil sa COVID nineteen pandemic, ay pinapayagan na ang mga turista na makabisita dito. Subalit, sarado pa rin ito at hindi pa maaaring pasukin.
Tapos yung mga kasama kong joiners, mga travelers, ayan sila. Yan kung nakikita nyo, nasa likod ko sila. And meron din sa kabila. Sana walang ibang makijoin. <laughs> Sobrang lumang-luma na siyang diplomat hotel. Pinaglipasan natin ng mga panahon pa ng Kastila pa siguro to. As you can see, andun pa rin yung mga ganda. Takot.
At syempre, hindi mawawala ang malamig at mahalumigmig na fog na siyang pinakakilala sa lugar ng Baguio. Sa kabila ng paglipas ng panahon at pagkasira ng istruktura, nananatiling buhay ang alaala ng Diplomat Hotel sa mga taong patuloy na bumibisita rito. Ang kanyang nakakatakot na nakaraan at misteryosong kasaysayan ay patuloy na nagpapadama ng takot at pagkamangha sa mga puso at isipan ng mga tao. Ang Diplomat Hotel ay hindi lamang isang pangalan o gusali. Ito'y simbolo ng mga kwento ng kababalaghan at kasaysayan na nagpapalimot sa marami at ang patuloy na nagpapakilos sa kuryosidad at paghahanap ng kakaibang karanasan ng mga Pilipino maging ng mga dayuhan.